Panginoon kong Jesus, akong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. San Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Kasi na po yung ganyan. Ano, ito po. Pero nagpatingin na rin po kayo sa doktor po, sa mga ano.
Hindi, kasi ako naman marunong sa gamot, yun nga kapag ano,
Pero ngayon po, may masakit po sa inyo ngayon.
kagabi lang magdamag, hindi ako kumain.
Kagabi na po. Di na, nagpatingin na rin po kayo sa doktor o sa mga albularyo po, hindi pa po.
Last ano na, yung nakaraan.
Sa ano po, manggagamot din po, sa ay, ano po sabi?
Hmm, hmm. Ano daw, lamig.
Pero hindi naman po nawala.
Hindi naman.
Papatingnan po natin kung may sakit doktor po. Dito po sakit doktor.
Oo.
Dito naman po mga laman lupa. Dito sabay dito po mga barang, Mangkukulam.
Oo.
Dito po ah. Oh, pikit po kayo. Ayan po, masakit po. Sasakit doktor po to.
Hmm.
Ayan po.
Ano, medyo ano na.
Dito po sa ano po, laman lupa, mga ano po, mga laman lupa, mga kapre, ganyan.
Masakit.
Masakit po. Dito naman po, dito po sa may kulam, barang, yan po.
Mm. Masakit, oo.
Masakit din po. Ibig sabihin po, may babae at laman lupa na gumagambala sa inyo.
Hmm.
Pero, ito pa, tignan ba sa coupon band po.
Mm. Oo.
Ito, coupon band lang po. Coupon band lang po.
Oo.
Ipit ko lang po dito, ah.
Mm.
Pikit po kayo. Kaya tignan niyo po, ah. Ayan, masakit po.
Masakit, oo.
Mainit na masakit po yung nararamdaman niyo dito.
Sobra.
Meron pong gumagambala sa inyo. Kung gusto niyo pong mawala, ano po, kung hindi po natin makakausap, mula ulo po, ganyan niyo po. Yan. Yung mga sumasakit po sa inyo, mga nararamdaman niyo.
Hindi mahirap ko.
Opo. Ganyan po, yan. Paganyan.
Ah.
Pero nga, ito po yung mas mahaba sa inyo. Tignan niyo po, ayan.
Oo, ano
Ayan po. May umaano po sa inyo. Pero ganyan na po.
Oo.
Pikit lang po kayo, sabay magdasal lang po kayo sa Panginoon na sana gumaling po kayo. Kasi po siya talaga po ang nagpapagaling sa inyo. Dasal lang po kayo. Yan, Jesus po. Sator arepo teneto perotas, pistilara manarim, Jesus na ng Diyos. Puh! Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Paktum, pigabit, pigatum, pasok! Puh! Masakit po, masakit na.
Sobra po, grabe.
Sige po, mula ulo po ngayon, mula ulo. Yan, yan. Sige po, pababa.
Pagaling niyo po ako.
Yan. Pababa, yan.
Oo, kailangan po ako pagaling sa Pagaling niyo po
Yan. Puh! Puh!
Isang mahal sa tatay.
Po!
Pagalingin niyo po ako.
Ngayon po, masakit pa rin po to. Sobrang sakit po. O, sige.
Hindi na po ganun kano.
Sige po, ganyan niyo po.
Pagalingin niyo po ako, Panginoon. Pagalingin niyo po ako. Ang sakit na po sa katawan ko po.
Yan, sige po, mula ulo po. Yan, yan.
Pagalingin niyo po ako, Panginoon.
Yan.
Dahil po yung akin, Panginoon.
Po! Yan, sige po, sige po.
Pagalingin niyo po ako.
Yan.
Pagalingin niyo po ako, Panginoon.
Yan.
Pagalingin niyo po ako.
Sige, mula ulo po, mula ulo. Yan.
Pagalingin niyo po ako, Panginoon. Pagalingin niyo po ako, Panginoon.
Yan, yan, yan.
Hindi niyo po ako sa kasama ng anak ko, Panginoon.
Sige, Lapit.
Kayo na po.
Po! Masakit pa po? Sumasakit lalo. Yan.
Panginoon, pagalingin niyo po ako.
Sige po, sige pa po, sige pa po.
Pagalingin niyo po ako, Panginoon.
Yan, yung mga sumasakit po sa inyo paggabi po.
Pagalingin niyo po ako. Patulugin niyo po ako.
Mula ulo, yan, yan.
Patulugin niyo po ako. Huwag niyo po ako lagi pag-iisipin ko.
Yan, magano lang po kayo sa Panginoon.
Kayo po ang bahala sa akin, Panginoon.
Po!
Kayo po ang bahala, Panginoon.
Yan, sige po, sige po.
Kayo po ang bahala sa akin, Panginoon.
Sige po, sige po, sige po. Konti na lang po. Yan, mula ulo po ulit.
Panginoon, Panginoon, pagalingin niyo po ako. Pagalingin niyo po ako, Panginoon. Lahat po.
Po!
Pagalingin niyo po ako, Panginoon.
Sige po, sige.
Pagalingin niyo po ako. Pagalingin niyo po ako, Panginoon.
Sige, sige, lahat, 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 lahat. Lahat po, lahat yan, lahat yan.
Pagalingin niyo po ako. Lahat po, pagalingin niyo po ako.
Yan.
Pagalingin niyo po ako, Panginoon. Pagalingin niyo po ako. Pagalingin niyo po ako. Kayo na po makakagaling sa akin, Panginoon.
Yan, sige po, sige.
Kayo po ang makakagaling.
Sige po, sige po, sige po.
Pagalingin niyo po ako, Panginoon.
Yan, sige.
Pagalingin niyo po ako, Panginoon.
Po!
Pagalingin niyo po ako.
Yan, sige, unti na lang po, unti na lang po.
Pagalingin niyo po ako.
Yan.
Pagalingin niyo po ako.
Sige po, unti na lang po. Yan. Masakit pa rin po to. Yan, sige po, sige, yan, yan.
Pagalingin niyo po ako.
Sige po, mula ulo po, mula ulo. Yan, yan, unti na lang po. Last na po, yan.
Pagalingin niyo po ako. Pagalingin niyo po ako, Panginoon.
Panginoong Hesus, ang dakila na may gawa ng langit lupa, humingi po ng basbasan niyo pang patayin ng gumagambala sa taong ito.
Kayo po makakagaling sa akin. Pagalingin niyo po ako.
Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Panginoon.
Po! Po! O, tignan niyo po, masakit pa rin po. Ayan, masakit pa rin po sa paa. Hindi na po. Mulat po kayo.
Ya, patayin ko na ta.
Ito lang.
Ang sakit na.
Ito po, ubusin niyo po.
Patayin ko na ta.
Ito lang po. Sige po, ubusin niyo po. Yan, sabay lundag po kayo ng isa. Yan. Yan, sabay. Yan, ganyan, ganyan niyo po. Pakiramdaman niyo po.
Alam niyo, pupunta siguro ako.
Opo.
Masakit na yung paa ko. Tapos, magdamag.
Kapit-bahay niyo lang po eh. Yung mga sa inyo, may galit po sa inyo. Pero ngayon po, pakiramdaman niyo kung gumaan po yung pakiramdam niyo.
Medyo.
Kasi po wala na po. Kaya bibigyan ko lang po kayo ng anib at tubig.
Oo nga po.
Ito naman po ano, huwag niyo pong papaubusan. Sabay, kayo lang po ang pwedeng uminom.
Mm.
Kunyari, ang ganyan ko na lang po.
Opo.
Refilan niyo lang po. Kahit kalahati lang po, refilan niyo na. Kasi po, sa inyo lang po nakapangalan dito.
Oo. Aha. Kapitbahay ko lang, no? Sabi ko na siya. Paano kaya yun? Paano ko siya maiiwasan na ano?
Okay na po yan.
Mm.
Bulong niyo po yung pangalan niyo po. Buong pangalan at apelyido po. Sabay lang po kayo. At ganun po yung gagawin niyo. Kunyari po, maliligo po kayo.
Opo.
Pwede niyo rin po ipatak sa tubig na pagliligo niyo. Sabay tatlong krus po. Sabay tatlo in Jesus name and lagyan ng unting asin po.
Sige.
Huwag niyo pong papaubusan.
Oh, tapos lalagyan ko rin po ng tubig.
Opo. Tapos ito naman po, ano po, anib po.
Mm.
Ayan po. Ipapagdibli niyo lang po sa ano niyo.
Okay.
Bawal lang po siya sa may patay, sa lamay po, tsaka sa sugal po, bawal siya.
Mhm.
Opo. Okay na po yan.
Okay, paano yun doon sa kapitbahay ko, stroke na?
Nakakalakad po ba siya?
Hindi na kaya eh. Dadalhin ko nga sana sa papa mo.
Tulog po kasi siya, kakauwi lang din po.
Ikaw pwede ka ba doon?
Hindi po eh. Si Papa po.
Hmm. Ah.
<clears throat> Tanungin ko po siya mamaya. Okay. May number po ba siya sa inyo?
Oo, tumawag ako sa kanya kanina yung ano.
Opo, sabihin ko na lang po sa kanya paggising niya po.
Ah, sige. Saka mo na buo yung pera ko.
Okay.